Sa mga gustong magkaroon na ng driver's license, alam niyo na po ba ang mga protocol sa mga driving course ninyo? E paano kung nadali niyo ang sasakyang minamaneho niyo?
Driving school ako yun. Nabunggo ko yung kotse. Naiiyak ako, oh my God. Nabunggo ko yung kotse sa gilid.
Shinare ng isang content creator ang kanyang naging aberya sa student driving. Unang araw niya pa lang daw bilang student driver, pero mukhang challenge agad ang kanyang reflexes at reaction time. Buti, inasikaso at tinulungan naman daw siya ng kanyang instructor. Tulad niya, pareho ang source ng kaba ng mga nakausap nating student drivers tulad ni Joanne.
Ang kinakaba ko sa pagdadrive is syempre yung unintentional na makabangga ka or makasagi ka. Pero I feel assured naman somehow kapag kasama yung instructor.
Correct! Kaya naman, relax lang po. Normal lang daw ito sa beginner drivers ayon sa isang driving school. Bagaman nakakakaba daw talaga ang mga ganong senaryo, huwag daw mag-alala dahil bukod sa required theoretical driving course lessons, may mga protocol din na sinusunod sa practical driving course. Sa bawat orientation at discussion, inaaral na rin daw ang kapasidad ng estudyante na magmaneho. Opo, mula sa pagpasok ng sasakyan, pag-apak sa pedal, kita po kayo. Kapag nagkaproblema o aksidente naman habang nagmamaneho ang student driver, covered daw po ng insurance ng driving school ang damage expenses. Pero linawin daw muna ito kung saan kukuha ng practical driving course.
At um, di namin pinagagastos yung estudyante na you have to pay for this kasi binangga mo yan. Kaya nga siya pumasok eh sa school. Kasi nga, um, kailangan mo siyang turuan. And part of that pagiging, pagtuturo mo na yan, binibigyan mo sila ng lakas ng loob sa kalsada, dinidevelop natin yung talino nila or yung husay at galing nila sa kalsada, yung depensa nila sa kalsada. So lahat
Say pa niya, makinig lang sa lessons at gawin ang safety protocols na tinuturo lalo na sa cases of accidents o emergency.
iga-guide at iga-guide, ituturo at ituturo sila ng instructor nila. Kumbaga sa ano, you are our babies. Our student drivers are our babies. Babies namin yung mga yan. Hanggat hindi yan gumagraduate, babies namin yan sa loob ng sasakyan.
Kung aalalahanin naman ng isa pang student driver ang experience niya sa pagiging hands-on ng kanyang instructor, masasabi niya na para raw sa mga kabadong susubok magmaneho, huwag daw magpanic, it's organic.
Yung muntikan lang akong makasagi ng nagtitinda ng fishball. So, naiwasan naming masagi siya. Ginalaw niya agad yung kamay ko to the left side ng manibela para mapunta sa left side yung car.
Paalala po sa mga student drivers dyan, maging alerto at mag-ingat pa rin sa pagmamaneho kahit may instructors po tayo. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang muka ng balita.